Ayun, napansin ko lang to dito sa sprocket engine ko. Sobrang dumi na talaga siya. Pati itong sprocket, sobrang dumi na din. Pati dito sa gilid niya, oh. Ito. Oil na tumigas. O may halo atang ano to, may halong putik. Kaya ganito yung kulay niya. So ngayon, ito yung solusyonan natin ngayon, Paps, kung paano to siya linisan, kasi pagka linisan kasi natin to ng ordinaryong panlinis lang tulad ng sabon, hindi siya basta-basta matanggal kasi may halo nga siyang oil na tumitigas dito. Uh, ang gagawin natin dito, gagawa tayo ng pang ano dito, pang anong pang tanggal ditong marumi na to. Unang gawin natin dito, Paps, uh, gamitan natin to ng dalawang component lang, oxalic. Ito, ito yung nabili ko, nabibili to sa palengke. Nagkahalagang twenty pesos lang tong nabili ko ng oxalic. Napaka-importante ito kasi ito yung nagpapalinis ng mga oil na tumitigas talaga. Kaya niyang linisin. Pero kailangan din natin tong samahan ng Joy tulad nito. Kahit mga kahit hindi Joy, basta dis, dishwashing liquid. Kasi marami namang mabili na dishwashing liquid na hindi ganito ang brand. Pwede yun basta dishwashing liquid. Tapos ang gagawin natin dito sa dishwashing liquid saka yung sa oxalic, paghalo lang natin sila tulad nito. Wala tayong ibang ilalagay dito kundi dalawa lang talaga. Oxalic saka Joy lang yung gamitin natin sa panglinis. Pero hindi lang to sa ano, Paps, pwede rin itong panglinis sa sa ibang parts ng makina natin. Itong oxalic saka yung Joy na gagamitin natin ngayon, i-apply natin sa pagtanggal ng oil saka putik na tumigas dun sa may sprocket engine natin. Tapos gamit lang tayo ng automotive brush. Ito yung may, nabibili mo to sa Shopee. Maganda rin itong auto, automotive brush gamitin. Tapos ang gagawin natin dito sa dalawang component na to ay paghalo lang natin siya. Ipaghalo lang natin ay paghalo hanggat ma malusaw yung oxalic. Halo lang natin ang ihalo. Ayan. Halo lang ng halo. Madali lang naman siyang malusaw. Tapos, meron tayong mini steel brush. Tapos ang gagawin natin dito ngayon, uh, brushan muna natin to ng mini steel brush.
Yan, ayaw talaga matanggal. Grabe, ang tigas. Ngayon, lalagyan na natin ngayon ng ano, pinaghalo nating oxalic saka Joy. Ipapahid lang natin sila dito. Ayan. Dito sa may paglilinisan natin. Yan, ganito lang yung gawin mo pagka maglinis ka ng ano, sprocket engine. Tapos, i-brush natin ulit ng steel brush. Medyo maporsiso nga lang tong ano na to, trabaho kasi di siya basta-basta agad matanggal. Kailangan muna natin tanggalin yung oil kasi pagka sinusungkit kasi natin to ng flat screw, hindi rin siya basta-basta matanggal kasi nakadikit talaga yung ano oil. Natanggal naman siya, kaso nga lang hindi ma hindi siya buo na matanggal. Kaya kailangan natin tanggalin muna, muna natin yung pinakakapal ng dumi bago natin susungkitin sungkitin tong mga dumi na kung mayroon mang matirang dumi dito sa may ano na to, sa parts na to.
Sobrang tigas talaga kaya gamitan ko to ng flat screw. So sungkitin ko lang itong ano, itong tumitigas na putik tsaka oil. Yan kasi nakikita na natin yung ano eh. Nakikita na natin yung pinaka ano niya, crankcase niya. Kaya pwede natin siya sungkitin. Kanina kasi di natin nakikita eh. Medyo maano kasi, makapal kasi yung dumi. Tapos ngayon naman, lagyan natin ulit ng oxalic tsaka joy na pinaghalo. I-brush lang natin siya ulit hanggat matanggal tong dumi na to sa sprocket engine. Tapos banlawan natin ulit ng tubig. Hindi lang isang atim yung ginagawa ko dito, kundi maraming atim para malinis talaga siya.
Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin upang ikaw ay ibigin ko.
Tapos ngayon banlawan natin ulit ng tubig
Sasambahin ka
para makita natin yung ano, anong resulta.
kita ng bagay ay
Ayun, medyo nakita na talaga. Medyo luminis na ng konti pero hindi pa to yung linis niya. Kailangan linisin natin to ng maayos.
handa akong magparaya kahit katumbas nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya.
At di na muling iibig pa. Maging sino ka man, ika'y patuloy kong mamahalin. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking
Tapos binalawan ko ng tubig ulit. Ito na siya. Kaaya-aya na siyang tignan. Natanggal na yung oil na tumigas dito sa sprocket engine. Kaso ilang beses ko lang kasi siyang binabras kaya uh, tanggal siya. Okay yung ginagawa nating degreaser. Epektibo siya. Tapos ang gagawin ko na lang dito, uh, ibalik ko na lang tong sprocket. Tapos yung kadena dito, ibalik ko na lang din. Basta gano'n lang yung gawin nyo, Paps, pag gusto nyo maglinis ng ano, sa parts ng sprocket engine o sa ibang parts ng crankcase. Ah, Paps, hanggang dito na lang. Marami pa tayong i-upload na video. Sana masubaybayan nyo para, para makatulong man lang sa inyo. Hanggang dito na lang, Paps. Paalam na.